Quick live break. <laughs> Quick live. Quick lunch. Quick lunch uh, break time. Ayan. Saglit lang kasi ayaw ano, ayaw um, kasama ng ating cellphone, gumagalaw. Gumagalaw yung ating uh, patungan. So mag-quick live break lang tayo. Quick live lunch break. Kasi lunch time na dito sa Middle East. It's already twelve o'clock. So kayo ba guys ay nakapag-lunch na ba? Dahil nga uh, kailangan nating ano, mag-lunch. Ayaw kasi tumayo ng cellphone ko. Hindi ko dala yung stand ko. Hmm. So yan. Mag-lunch break muna tayo mga guys. Okay, so yung ating recipe for today's video ay hotdog. So alam niyo naman yung F W, medyo uh, sinipag-sipag magluto kagabi, kaya yan, nag-sausage na lang muna tayo. Ganun kasi minsan yung, alam mo yung pagpagod ka na sa work, tapos pag-uwi mo ng bahay, tapos hindi mo alam yung babaunin mo, ganun. So ganyan, nagluto na lang ako ng mabilisang ano, mabilisang pang lunch. Yeah. Sobrang gutom na. Kalimutan na mag-pray. Nasa meeting kasi yung mga ano ngayon, yung mga bosses, kaya time to eat naman. Init. So ganito yung ano ko, yung routine ko lang pag yung may meeting sila, ganun, tapos alam ko na kade-deliver ko lang naman sa, kasi serve ko lang naman sa kanila ng mga coffee nila. So it takes like thirty minutes, kailangan mo silang dalawin. So yun na yung time na kakain rin ako. Mm. Tapos, So, minsan hindi masusunod yung oras kasi nga, lalo na pag busy sa meeting room yung maya't maya mayroong bisita, ganyan. Kailangan mabilis. Tapos yung mga estudyante din nasa classroom, so mamaya pa yung break time nila. Pag break time din, ako lang mag-isa. So kailangan din mabilisan yung galaw. Ganun lang yung trabaho dito. Kagandahan lang naman dito, no pressure. Importante, maalagaan mo lang yung guest, yung mga V I P guests. Yan, kain tayo. Kayo ba, kumain na ba kayo? Ayan. Yung ulam ko ngayon, sausage. Pero bihira naman ako kumakain nito. So, once in a lifetime lang siya. Pag yung sobrang tamad lang talaga ako. Kasi hindi rin naman maganda na halos everyday mag-processed food ka. Hindi maganda yun. Minsan lang, ganun. Para lang minsan, ano, may iba lang yung makain. Nakakamiss na nga yung ano eh, tender juicy dyan sa Pilipinas kasi masarap talaga yun. Dito kasi iba yung sausage, yung hotdog nila dito. Actually, di, di mahilig yung mga ano, yung mga Arab countries sa mga hotdog, hotdog. Na-notice ko mga ano lang, mga Asian lang. Lalo yung mga Pilipino. Sila yung madalas lumalapit sa mga freezer, sa mga processed food.
Kayo, pa-comment naman kung mahilig kayo sa mga ganitong klase ng food. Ayan. Quick live, quick live lang ako. Salamat nga pala sa ating mga ano, solid viewers, sa mga ating subscribers, mga bagong subscribers. Empty. Hmm? Ay, eight riyal. So yun guys, paalam na ako ha kasi may mga bisita na. Thank you for watching. Bye-bye.